Magandang buhay, Pilipinas! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Ako si Binibining Daisy.
At ako naman si Binibining Haniel. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang mahalagang paksa ukol sa katutubong wika, susi sa pagpapaunlad ng edukasyong pambansa.
Pero teka, para saan nga ba ang wikang Filipino? Sino ba ang mga Pilipino?
Aba syempre, tayong mga Pilipino, ginagamit natin ito bilang isang tulay sa pakikipagtalastasan. Sa panahon ng modernisasyon, mahalaga pa rin bigyang pansin ang ating mga katutubong wika bilang pundasyon ng edukasyon sa bansa. Ang paggamit ng mga ito sa loob ng mga paaralan ay hindi lamang nagpapadali ng pagkatuto, kundi nagiging tulay din upang mas mapalalim ang pagkilala at pagpapahalaga ng mga kabataan sa kanilang pinagmulan. Days, bakit mahalaga ang katutubong wika sa edukasyon?
Sa maraming taon, ipinapakita ng mga pag-aaral na mas madaling matuto ang mga mag-aaral kung ang wika ng pagtuturo ay ang kanilang unang wika o mother tongue. Kapag ang isang bata ay natuto sa wikang kanilang kinagisnan, mas mabilis silang umunawa at nakibahagi sa mga aralin. Hindi lamang ito nagpapataas ng antas ng literacy, kundi tumutulong din ito sa paghubog ng kanilang kakayahan sa kritikal na pag-iisip. Niel, ano nga ba ang benepisyo ng paggamit ng katutubong wika?
Days, may apat na benepisyo ng paggamit ng katutubong wika. Una, pagpapalalim ng kulturang Pilipino. Sa pamamagitan ng pagtuturo gamit ang katutubong wika, naipapasa ang yaman ng ating kultura mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Ang mga salitang kinagisnan ay naglalaman ng mga kwento, kasaysayan at mga paniniwala na bahagi ng ating pambansang pagkakakilanlan.
Pangalawa, mas epektibong pagkatuto. Ayon sa mga eksperto, mas nagiging mabilis at epektibo ang pagkatuto ng mga mag-aaral kapag ginagamit ang kanilang sariling wika sa pagtuturo, lalo na sa mga unang taon ng pag-aaral. Dito nabubuo ang matibay na pundasyon ng kanilang edukasyon.
Pangatlo, pagpapalaganap ng pantay na edukasyon. Ang paggamit ng katutubong wika ay nagsisiguro na walang batang maiiwan sa larangan ng edukasyon. Binibigyan nito ng pagkakataon ang lahat ng mag-aaral, anuman ang kanilang relihiyon, na magkaroon ng patas na karanasan sa pagkatuto.
Pang-apat, pagpapanatili ng wika at kultura. Sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga katutubong wika, napananatili natin ang mga ito at naiiwasang mawala sa paglipas ng panahon. Ang mga wika ay mahalagang bahagi ng ating pambansang kasaysayan at pagkakakilanlan. Neil, papaano natin mapapaunlad ang wikang Pilipino tungo sa edukasyon?
Days. May mga hakbang tungo sa mas maunlad na edukasyon. Ang pagtuturo ng mga katutubong wika sa loob ng mga paaralan ay isang mahalagang hakbang upang maisulong ang makabuluhan at inklusibong edukasyon para sa lahat. Mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga guro, magulang at komunidad upang suportahan ang inisyatibang ito.
Kailangan din ng patuloy na pagsasanay at pag-unlad ng mga guro upang mas mapalalim ang kanilang kaalaman at kakayahan sa pagtuturo gamit ang katutubong wika.
Sa makatuwid, ang katutubong wika ay hindi lamang isang simpleng daluyan ng komunikasyon, ito ay isang mahalagang bahagi ng ating identidad at kultura. Maraming salamat sa inyong pakikinig.
Salamat sa inyong pakikinig. Naway kapupulutan ninyo ito ng aral.
Naway kapupulutan ninyo ito ng aral.